Habang tumatumbling siya, hindi tumama ang kamay niya sa vault, dahilan para tuluyang mawalan siya ng kontrol sa ere at bumagsak ng malakas sa sahig. Ang ibang mga atleta napatigil sa gulat. The audience watch on in shock habang may isa na namang biktima ang Olympic vaulting horse. Simula pa lang ng Sydney Games, tila may sumpa ng aparatos na ito. Sunod-sunod ang pagkakamali, pagbagsak at injury mula preliminaries hanggang finals. Hindi ito normal. Nakapagtataka dahil wala namang pinagkaiba ang vault na ginamit ng two thousand Olympics kumpara sa ginamit ng nineteen ninety-six Atlanta Games. Pareho ang taas, pareho ang disenyo. Yet for some reason, the greatest gymnasts in the world were suddenly struggling.
Way high on the horse there.
Lahat sila nalilito kung bakit. Hanggang sa dumating ang third rotation. May napansing kakaiba ang sixteen years old na si Aliana Slater ng Australia na parang mababa daw ang pagkakaset ng vault. Sinabi niya sa ibang competitor ito pero binaliwala lang siya. Nang sabihin niya ito sa coach niya, sumang-ayon ito at nag-request sa equipment crew na sukatin uli ang taas. Binuksan ng crew ang opisyal na apparatus norms booklet. They turned to page forty-two at chinek ang height sa diagram, one hundred twenty centimeters. After nun, sinukat naman nila ang vault, one hundred twenty centimeters din. Akala nila wala namang pagkakamali. That was until Jackie Fye, presidente ng Women's Technical Committee, had a closer look. And when she did, nanlumo siya. Alam niya na agad ang nangyari. Isang malaking pagkakamali mula sa isang printing error. Ganito kasi yon. Noong nineteen ninety-six Olympics, tama ang taas na one hundred twenty centimeters. Pero two years later noong nineteen ninety-eight, tinaas ng International Gymnastic Federation ang opisyal na taas sa one hundred twenty-five centimeters. Ang problema, sa booklet na prinint nila para sa two thousand Sydney Olympics, nakalagay pa rin ang luma at mababang sukat. Na-detect ang error limang buwan bago ang games at may inilabas na correction si Fye. Pero maliwanag na ang uncorrected booklet ang napunta sa kamay ng mga equipment crew. Biglang naging malinaw ang lahat. Kaya pala maraming atleta ang sumablay, eighteen athletes to be exact. Lahat sila nakagamit ng vault sa maling measurement. Suddenly, everything started to make sense.
She completely misses the front of the horse. Way high on the horse there.
Inutos ni Jackie sa equipment crew na taasan ang vault sa kanyang correct height, but the damage had already been done. eighteen athletes na ang naaksidente at bumagsak mula sa ere.
Now, we're talking about the change in the feel of something that these gymnasts have done thousands of times.
Gaya ng sinabi ng announcer, binago mo man ang kahit maliit na detalye sa isang bagay na libo-libong beses na prinactice ng mga gymnast, sobrang ramdam nila ang pagkakaiba. Ang U S National Champion nga na si Ellis Ray, Na strong gold medal contender, e bumagsak sa thirty-fifth place matapos muntik mabali ang leeg sa unang bagsak niya. Inalok na ulitin ang vault sa tamang taas, pero halos walang nagbago sa resulta. Nasaktan at natakot na ang maraming atleta. Sa huli, nanalo sa all-around event si Andrea Raducan ng bansang Romania. Pero apat na araw lang ang lumipas, napatalsik siya sa gold. Binawi ang kanyang gold medal matapos magpositibo sa pseudoephedrine mula sa cough syrup niya. Napunta tuloy ang ginto sa kapwa Romanian na nasa second place.